Salam.
Natutuwa ba kayo sa pagkikita-kita muli natin? Masha Allah. Nakikita ko nga, nakangiti kayo. Masha Allah. <laughs> Okay, so siguro, jazakallah khair, Ustad, at alhamdulillah, nagkaroon na naman ako ng pagkakataon na makapagbahagi ng konting kaalaman sa inyo, mga kapatid, mga mahal kong kapatid. Okay, so ang akin ay magpapapremyo daw ako, inshallah, alhamdulillah. So, una, purihin natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala, dahil siya ang may akda ng lahat. Kung bakit tayo nabubuhay, bakit tayo nandito, bakit tayo Muslim, bakit tayo humihinga, lahat na. Ay, wala namang iba eh, di ba? Lahat ng yun ay galing kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ba? So, ang pagpugay at pagbigay ng salam sa ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nawa ay mapasakanya ang kapayapaan ni Allah sa kanyang mga kasama, pamilya, at sa mga taong tumatahak ng landas noon, ngayon, hanggang sa dumating ang araw ng paghuhukom, kung saan tayo ay lilitisin lahat. Titignan kung sino ang gumawa ng mabuti. At yung mabuti na yon, close and open parenthesis, yung sa Islam. Okay, una, magtatanong muna ako. May premyo daw kasi. Sino po ang makakapagbigay ng isa? O let's say lima, lima, lima. Limang pangalan na binigyan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na binalita sa kanya na sila ay Jannah na. Nasa Jannah na sila. Lima. Bakit lima? Kasi yung apat, parang ano lang to, bonus. Kaya suma total, isa lang. Isa lang ang hinihingi natin. Pero banggitin niya yung apat pa rin, inshallah. Di niyo alam? Wala nang sagot? Sino may guts na magtanong? Magsagot? O, si Brother Khalid daw, mashallah. Tafadhal. Tayo. Okay? Sige. Para malaman ng mga brothers. Lima, ha? Lima. O, sige, lima. Sige. <laughs> O, sige, isa na lang. Okay, isa. O, sige. Tanggapin mo to. Actually, kasama yun sa apat eh. Kasi, ano na yun eh. Next time, no? Parang kanina, next question. <laughs> Jazakallah khair, jazakallah khair. Mashallah. Okay. So sabi niya, sino daw? Siyempre, unang-una, Abu Bakar, di ba? Oo. Di ba yung ano natin? Yung mga khalifa natin? Number 2, Umar bin Al-Khattab, radiyallahu Di ba? Number 3, Uthman bin Affan. Number 4, Ali bin Abi Talib. And number 5, kahit na pumili ka doon sa anim. Kasi 10 nga eh, di ba? So, apat plus 6, 10. So, sa anim na yun, pwede ka tayong pumili ng kahit isa. Yun ang ano natin. Sino? Sino, mga kapatid? Okay, let's say, Sa'ad bin Abi Waqqas. Di ba? Abdurrahman bin Auf. Di ba? Talha bin Ubaidillah. O, ano na, di ba? 10 sila eh. At ang tanong nito, ba't kaya hindi natin masagot? Sino makakasagot ng limang players sa NBA? Aray.
Marami, marami.
O, di ba marami? Bakit kaya? Subhanallah. Isang napakasakit na katotohanan na sa kabila ng ating pagka-Muslim ay mas binibigyan natin ng pansin ang makamundong bagay. Subhanallah. Di ba? Kaya ito, mga kapatid, ngayon, ako, I will try my best, very best, na maka-share sa inyo ng isang bagay na makakapagbago dito sa atin, insha Allah Ta'ala. Na sana yung ano natin, yung ginagawa natin, kinahiligan natin, ay maiugnay natin sa Islam. Bakit? Ano ba kayo? Ano kayo? Muslim. Ano religion nyo? Natin? Islam. Kaya lahat ng bagay, din. Nauugnay sa, hindi naman kayo pinagbabawalan manood ng basketball eh. Bawal ba? Bawal kapag kinakalimutan nyo na ang sala. Di ba? Bawal kapag sobra ng pagmamahal niyo sa, ano, sa sports na to, na halos kalimutan mo na yung mga ibadah sa Islam. Okay. So ngayon, mga kapatid, bakit hindi natin masagot yun? Kasi yung mindset natin ay ano, nasa makamundong bagay. Kaya yung relihiyon natin, nati-take for granted. Now, hiramin ko ang inyong mga pandinig. Hiram lang, ha? Hiram lang. Ang inyong mga mata, ang puso, damdamin, para magkaroon tayo ng benepisyo, insha Allah. Okay? Ang aking i-share ngayon sa inyo, insha Allah, ay yung mindset ba? Mindset. Sabi ng ano, ng Ilonggo, Ilonggo. Mindset, yo, mindset, mindset. Di ba? Okay. Ano itong mindset na to? Alam niyo, yung ano niyo, yung cellphone niyo. Siniset niyo ba yan? Pagkabili No? Siniset niyo hindi? Yung computer, laptop, siniset niyo ba pagkabili niyo? Siniset up, di ba? Kaya may set din. Pero sa atin po, mindset naman. Okay? Sisikapin natin na sa pagkakataon nito ay maiset natin yung ating mga pag-iisip tungo sa buhay natin bilang isang Muslim. Okay? Ayon sa psychology, no? Ano ang psychology? Sino makakapagbigay ng kahulugan ng psychology? Wala, no? Mafi malo, mafi faida. Ha? Kaliwali. <laughs> Okay, anyway. Ang psychology, ayon sa pag-aaral, ito ay the study of human behavior. Got it? Kuha nyo? Pinapag-aralan nila yung behavior ng isang tao. Kaya, alhamdulillah, sa Islam, tinukoy ni Allah subhanahu wa ta'ala hindi lang ang tao. Ano? Mamaya, inshallah. Pero una, ang pag-aaral ng human behavior ay nasa ating norm ng mundo. Bakit? May mga nagbe-breakdown, nervous breakdown. Kaya tayo may mga psychologist. Okay? Yung mga psychologist na ito ay kinarir nila, pinag-aralan nila para kapag may mga pupunta sa kanilang mga pasyente, ay magamot nila. Pero siyempre, of course, by Allah's will. Pero hindi nila alam yun. Kaya sa Islam, alhamdulillah, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ito yung pinakaunang-unang mindset sa atin. Mindset. Okay, una-una, iset niyo na. Yung alarm clock niyo, gusto niyo magising ng Fajr, sineset niyo, di ba? Kasi mamaya, mapasarap ang tulog niyo, hindi kayo magising ng on time. Di ba? Kaya isip natin. Ngayon, yung ating mga utak, damdamin, puso, ay iset natin ngayon. Una-una, ano? Tandaan natin at kumbaga, ano ba? Ilagay natin sa ating mga kokote. Sabi nga ng mga ano, kokote, ha? Ilagay natin sa ating mga isip itong bagay na ito. Sabi ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Sino ba hindi gusto ng sa Jannah? Sinong ayaw sa Jannah, mga kapatid? Ano yung Jannah? Paraiso. Sino yung ayaw ng paraiso? Wala, di ba? So ngayon, hindi niyo ba napagmumuni-muni at napagnilay-nilay yung hadith na ito? Sino sabi niya?
Sino man daw ang tao na ang kanyang huling salita ay la ilaha illallah, papasok siya ng paraiso. So yung mindset yun na yun. Ang huling salita ko kaya ay la ilaha illallah o LeBron James, Kobe, Michael Jordan. Yun ba ang magiging huling salita ko? O sabon? Di ba? Subhanallah, pero bago ang lahat, kasi last na to, last eh. Hindi pa naman tayo patay, hindi naman tayo mamamatay pa eh. Inshallah, di ba? Pero, yun muna yung mindset natin, mga kapatid, na tayo kapag namatay tayo ay sana ang huling salita natin ay ano? La ilaha illallah. So ngayon, yung pangalawang mindset na nalalagay natin, kasi huli yun eh. Huli. Balikan muna natin yung flashback tayo. Flashback! Flashback! Nung tayo ipinanganak. Hindi pa tayo, wala pa tayo sa mundo. Anong sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Number 2 na mindset. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bakit ka nandito sa mundo? Para ka maging palasamba o tagasamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. May sinabi ba siyang at? O ni Allah lang? May sinabi ba siyang at? Tagasamba ni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Si Allah lang. Wala nang iba. Kaya ang shirk sa Islam ay hindi patatawarin at kasuklam-suklam sa impyerno kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number 2 set. Okay? Tatandaan niyo yung unang set. Mindset. Ha? Ano una? Ang una dapat natin maging last words ay la ilaha illallah. Bakit? Tayo ay nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na para sumamba lamang sa Kanya. In connection with la ilaha illallah. Basic. So yung wa ma khalaqtul jinna na ito, mga kapatid, di ba, wala ka pa sa mundo, andyan ka na para sumamba. Bakit? Sino ba ang magki-claim dito na born Muslim siya? Balik Islam. Ano ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Di ba? So saan Hindi tayo nag-iisip na, "Oh, born Muslim ako, mas ano ako sa kanya." Di ba? Born Islam ako, ay, inferior ako sa mga non-Muslim. Doon, na ang tayo bilang tao, hindi tayo nagmamalaki sa mga na-achieve natin, nandun pa rin yung pagrespeto na siya, ay, wala, Muslim yan eh. Di ba? Pero not to the extent na ipagmamalaki na na i-inferior ka niya at magdi-discriminate. Di ba? Tayo ay nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu." Di ba? Number 2, sir. Okay, mga kapatid. Ito yung psychology na ito kanina, sinasabi natin, ay meron silang tinatawag na pag-aaral sa intellectual. Intellectual. At meron din silang tinatawag na emotional. At may tinatawag din na social. At may tinatawag din na adversity. Ano itong mga na ito? Subhanallah, pagpapag-aralan niyo ang Islam, sinasakop niyo ito, mga kapatid. Ano yung mental? Dapat ang pag-iisip natin ay kay Allah lamang. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sa Kanya lang. Iisip natin yun. Panatag ang ating isip, emotional, peace tayo, peace. Payapa. At yung social, tayo ay kumikilos bilang isang Muslim. Hindi tayo mabait lamang sa kapwa Muslim. Hindi tayo magandang loob sa mga Muslim lang. Hindi. Lahat tayo. Dahil tayo ay mga khalifa ni Allah. Inni khalifa. Ginawa tayong khalifa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? At, of course, yung adversity, para tayo yung kakayahan natin mag-imbento. Sino mga naka-imbento ng cellphone? Sino naka-imbento ng mga eroplano? Ba, wala naman dati. Speaker, mic. Kahit itong ano na ito, naiimbento ng tao. Di ba yung ano niya? Yung, <laughs> di ba? Subhanallah, ang pagkalikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Number 2, no? Number 3, mga kapatid sa pananampalataya, ay yung i-link natin yung ating mga gawain sa ibadah. Bakit? Liya'budun. Di ba? Ano ang ibadah, mga kapatid? Ano ang dapat tandaan natin sa ibadah? Ang ibadah ay may arkan, may At yung ta'arafu. Ano yung ta'arafu? Ano ibig sabihin ng ibada? Baka hindi pa natin alam, mga kapatid. Ano ang ibada? Ang ibada ay anumang gawain na kalugod-lugod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, katanggap-tanggap sa Kanya mula sa ating mga gawain, salita, at mga gawa, lantad man o tago. Ang arka nito ay may tatlo: pag-asa, takot, at pagmamahal. Dapat meron kayo nun. Ang shurut naman ay ikhlas at al-mutaba'ah. Isip natin, bro. Kasi bakit pag hindi natin alam ang ibada, meaning ng ibada, ang mga gawain natin baka mahulog lamang sa riya, pagpapakitang tao. Kasi ang ibada, lahat ng kilos, gawain, salita, pag-iisip, ay galing lang para lamang kay Allah. Kaya, isip natin, pag hindi natin alam ito, subhanallah, baka pagdating ng araw, yung sinabing binigyan tayo ng analogy ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yung isang buhangin o alikabok, ipinatong sa bundok at umihip ang hangin. At pagdilat, pagpikit mo ng iyong mga mata, wala na yung mga iyo. Baka yun ang mangyari sa ating mga gawain. Okay, number one, ang huling salita ay la ilaha illallah. Sana yun ang huling salita natin. Amen.
Amen.
Number two, tayo ay nilikha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ano, palasamba, tagasamba, o sumasamba lamang kay Allah. Hindi kay Allah, lamang kay Allah kasi la sharika lah.